So guys, let's go. Tara, mamili tayo ng prutas. Samahan niyo ako. Uh, dyan lang oh, sa clubhouse. Malapit lang dito sa amin. Let's go! Hindi na pala. Ay! Wala akong wiper. Wala akong water sa wiper. Okay, mamaya. Magre-refill tayo ng tubig sa wiper. Naubusan na. <clears throat> Alam nyo guys, pag dito ka sa loob ng village, kung katulad ko na budgeted lang ang uh, datong, medyo mahirap din kung minsan gawa ng bibili ka lang ng isang sibuyas, sobrang mahal. Pag ganon sa mga tindahan, yung mga mga normal lang na binibili, sus, mahal dito guys. Hindi ka makakatipid. So, minsan mas mabuti na lang kung may konting budget ka, lumabas ka, sa palengke ka na lang pupunta. Ang tricycle pa dito, eh, mas mahal kaysa sa labas. So, instead na makakatipid ka, ay wala. Mapapamura ka. Ibang mura. Joke lang. Nasa inyo naman yun. <clears throat> Pero totoo, mas mahal ang mga ano lang dito sa mga tinda-tindahan lang.
You better go out at mamalengke. Kasi dito halos yung kita nila halos kalahati minsan. Wala rin naman akong kasamang kakain ng mga gulay-gulay na yan. So, yung kaya ko lang ubusin ng isang lutuan, dalawang lutuan, ganun. Yun lang binibili ko. Kasi ang mga bata hindi rin naman mahilig sa gulay. Iba naman ang gulay na gusto. Yung mga lettuce, ganyan. Iba yung gulay ng mudra. Mga pinakbet, ganon. Ganda dito guys. Oh, tingnan niyo. Hmm. Diba? Hmm. The clubhouse. Yan, parking ng clubhouse yan. Oh. Ayan o. Yung palaruan ng mga bata. O, diba? Saya-saya. May swimming pool pa dito guys. Silipin natin kung gumagana na kasi dati sinara nung pandemic. Ayan. May mga kwan dyan. Ayun, yung swimming pool doon. Ayoko na pumunta roon. Next time na lang guys. Yes. Gym. Oh, diba guys? Ang swimming pool. Diba? Tapos pag Sunday, may market day sila. Yung gustong mag market. May supili.
Okay na, una na.